Ayay!
Effect.
Mapuli na kami. Uwi na kami. Ayan, dito kami ngayon sa Deira.
Sarap sana ng ano, no? Sumama, no?
Ha? Sarap ka sumama?
Next Sunday.
Sunday? Yan. Yan ang road ng Deira. Papunta ng Al Rigga. Pauwi na kami, papunta ng metro. Pag may metro na kami pauwi.
Next Sunday, sama ako.
Next Sunday. Pag wala, hindi. Pag magbakasyon sila, dito ka sa amon. Dito ka pa, ano.
Bakasyon sila, ha?
Oo, mabakasyon sila. Gani, bago ko magpuli. Bakasyon sila, mag-abot sila amo pag ano. Ang liwanag! Ang liwanag namin, ang liwanag. <laughs> Ayos yung pamaypay namin, oh.
<laughs> Yun eh.
Yun eh, pamaypay. At least dito masira. Magaan pa sa kamay. Nasira na kasi yung luma. Yan. Dali dini, dali dini. Dali di, dali di, dali di. Ah, pagupitan. Pagwapo ka mo, pagwapo. Ah, ano to ni? Uf, may mayo kay may hangin. May hangin kami subong. Oops, I did it again. Uf, uf. Kanami naman kalakat naman ah. Siyempre, yan ang di, oh. Bisan ang buhok, nagatilindog. <laughs> Tung. Oh, tabok lang niya kami. Oh, pundo sila tanan, pundo. Pundo sila tanan, oh. Pundo. <laughs> Dre na ah. Kay dre pa ta matanga-tanga.
Hindi naman ako malusot doon.
Matanga-tanga pa tato sa atubang sang ano, <laughs> sang metro. Oh.
Sulod pa kita Delta, saglit lang.
Malantaw ta sa Delta.
Oo, malantaw kita.
Lantaw kami sa Delta.
Tingin-tingin lang muna.
Tingin-tingin lang muna, ayan. Ito na yan guys, oh. Ito na sa Rigga, Rigga Road. Rigga Road. Ito ang buhay sa gabi. Ang daming tao pag lumalabas sa gabi. Guys. Ayan, ang daming tao. Ayan. Hi again.
Sarap mag ano, ganun, lakad-lakad, ano?
Ha?
Maglakad-lakad ng
There. There you go. Okay, hanggang dito na lang muna. <laughs> Bye. Thank you for watching. Bye-bye na ba? Okay, sa Delta na kami. Metro. Pasok kami ng Delta. Oh. Pila lang? 9? 10? Oh. Pabox na. Oh, dito ka sa may mga ano.
This napkin, madam, have a negative ion. That to remove the dirty and the bad smell, madam, have special offer for 7 dirham only before 20.
Babe yun.
Dai, try mo siya, Dai.
30 na lang.
One staff from cosmetic section to counter, please.
30 na lang. 13 na lang ang pang ano, oh. Pang na ang buhok, bisa nagatindog, no? Eh, tara na sa, oh. Ano na lang, kuha nga duwa? May Beauty Plus.
Wala lang Beauty Plus ah.
Susya.